Summary lang po ng ating wet season ng ngayong panag-ulan. Tayo po ay may target allocation sa seeds ng hybrid, 6,000 bags po. O ibig sabihin, 6,000 hectares po yung matataniman. Sa RCEF po, ibig sabihin sa inbred seeds naman po, meron po silang ibibigay sana na 9,800 bags o 4,931 hectares. Ang kabuuan po ng area natin dito sa Guimba ay nasa 15,514, kaya po may kakulangan sana tayo na 4,609 hectares na hindi sana po matataniman kasi yun lang po yung binigay na alokasyon ng region sa atin. Kaya lang po, sa kagustuhan din natin na mabigyan yung lahat, nag-request po tayo sa region ng additional na seeds. Yun po yung tinatawag na seed reserve. Napagbigyan naman po tayo ng halos 4,000 bags. Bali, 3,000 bags na inbred, tapos 1,000 bags na hybrid po. Dun sa delivery po, yung sinasabing late ang bigay ng seeds, masasabi po namin na hindi kasi once na na-deliver sa amin ang seeds, sa 2 days or 3 days po ay naipapamahagi na namin yon sa mga farmer. Meron po kaming summary dito kung saan yung halimbawa po sa RCEF, dineliver po sa amin ng May 7, 2024, 2,500 bags. Dinistribute po namin yon ng May 10, 2024. Yung dineliver po sa amin ng May 14, 1,000 bags, na-distribute po namin yun ng May 16, 2024. Yung next po na-deliver ng 5, 2024, 3,000 bags po, na-distribute din po namin yun ng May 24. Tapos yung huli po na sa RCEF natin na inbred, nag-deliver po sila ng June 6. June 11 po na i-deliver ay na-distribute na rin po natin. Kaya po, hindi po kasi sabay-sabay yung delivery sa atin ng seeds ng RCEF, ng PhilRice, kasi hindi lang po Guimba yung dinideliveran nila, buong Region 3 po. Kaya pinaghahati-hati po nila. Katunayan po, may hindi pa po sila sa atin na-deliver na 2,367 bags po ng RCEF. Yun po. Sa hybrid naman po, Ang delivery po ng ating mga seed company, yung SL19 po, nag-deliver po sila noong May 17, 2024 ng 586 bags. Meron po kasi tayo sa hybrid na 13 varieties. Kaya tagkukonti lang po yung per bag na ibinibigay ng mga seed companies. Yung Biosarap po, by May 20, nag-deliver po sila.
Madam Chair, saglit nga po. Pwede pa kami humingi ng kopya niyo po ng ano, para masundan lang namin.
Sige po. Meron po kami yung photocopy ng delivery receipt. Yun na lang po ang ano.
Yan po binabasa niyo, ma'am.
Sulat kamay ko lang po, sir. <laughs>
Akala ko naka-report po.
Pero, kinuha ko lang po yung summary ng ano kasi.
Kahit na pwede pa kami humingi bago para masundan lang namin yung sinasabi niyo.
Sige.
Habang hinihintay po natin, ma'am. Pero ngayon yung patuloy po yung pagbibigay niyo ng mga galing ng region, ng mga
Sa ngayon po ay ubos na po yung seeds natin kasi wala na pong deliver. Sa hybrid po ay naibigay na po lahat nila yung alokasyon natin na 6,000 bags. Ngayon po, sabi ko nga kanina, yung sa inbred po, galing sa PhilRice, may kulang pa po ang RCEP o inbred na 2,367 bags po.
ito po yung binhi po yung pinag-usapan. Wala pa yung pataba, ano?
Opo. Wala pa po tayong pataba. Yung pataba po ay inaantay pa rin natin yung baba ni region para makapag-generate po. Kung sakali pong magbababa sila this week, by next week po magpapamigay na kami.
Galing ako, ma'am, ng ano eh, ng Aliaga. Doon sa Barangay Bibiglan, nagbibigay na sila. Parang nakakuha na sila.
Opo. May mga bayan po naman na mga nauna, maliliit na bayan.
Yung may mga receipt mga ay po, galing po ako doon.
Opo. May mga, yung mga maliliit na bayan po yung mga inuna nila.
Inuna.
Opo.
Kaya lang, nakakalungkot nga daw. Parang late din talaga. Kahit na nauna silang binagsakan ngayong araw na to, parang nakabili na sila.
Opo. Tuloy ko lang po dun sa regular natin na delivery. Ibig sabihin pag regular po, yun po yung mga hybrid seeds na delivery. Yung naka-asterisk po, yun po yung bilang ng bags, kung ilan po yung bags na na-deliver nila. So dun po tayo sa SL68, yun po yung dineliver nung May 27, 2024. Na-distribute po namin yon ng May 29. SL39, na-deliver po yun ng 5/24 o May 24 na may 118 bags. Yun din po yung na-distribute ng 5 nung May 29. Yung US 88 po, May 28 din po na-deliver, 390 bags. Yun din po ay na-distribute ng 529. At sa mga iba pa po. Kung bakit po namin Pinag-antay yung 529, halimbawa po yung 517, May 17, na-deliver po ng 517, na-distribute po namin ng May 29, inantay po kasi namin yung iba pang delivery ng hybrid seeds. Makikita nyo naman po na tagkokonti lang per variety yung delivery po nila. Kaya po nagkaroon po kami ng first batch at saka second batch ng distribution. Tapos meron po tayo yung huli na pong dumating, banggitin ko na lang po yung hataw na variety. Yun po yung dumating ng June 19, na-distribute po namin yun ng June 21 at yung Syngenta po, June 24, kinabukasan po, dinistribute na rin po namin. Yun po yung sa seeds po natin.
Ibig sabihin po pala, hindi, yung sinasabing nadidelay ang pagbibigay, hindi po nadidelay.
Sa atin po ay hindi po nadidelay.
Sa atin po, sa region lang po nagkakaproblema, sa dami ng bayan na dinidistribute.
Opo. Nabibigyan po nila. Opo. Tayo po ay nag-aantay lang kung kailan darating yung seeds. Ang maging proseso po kasi noon, dinideliver po ng seed company yung seeds dito sa atin. After po noon, i-inspectan po yun ng seed inspector. Titignan. After po ma-inspect ng region at seed inspector, saka po tayo pwede nang magpa-release ng seeds. Kaya hindi naman po tumatagal yung seeds dito sa atin.